Okay, so hello guys, good morning, magandang araw po sa atin lahat. Today is uh, Monday guys, no? Mga boss, mga Kator three D at mga kabostor natin dyan sa tuwang uh, Y, uh, Y T at ating uh, Facebook page mga boss na nag-antabay sa tuwang uh, live dito po sa ating uh, Swertres Lotto Tips and Guide para ngayon araw po ng Lunes mga boss. Ayan, so mo-update ta mga boss para ngayon na uh, this month of March. At syempre ibibigay din po natin ang ating uh, mga best of uh, March today na mga combination. Ayan. So ngayon lang tayo nakapag-live mga boss. Uh, nakakamiss na mag-vlog at syempre sa ating mga solid followers at solid uh, ano natin dyan, uh, sa ating mga Y T, no, sa ating YouTube. Ayan, so good morning at magandang araw po sa inyong tanan diha. So update ta mga boss karon araw ng uh, Lunes, March, ano ba ngayon? March three, ano? So March three, lagyan na natin dito. March March three na karon guys, twenty twenty-five. Ayan. So muna guys ang uh, mga resulta, no, na ilista din po natin. Syempre dito tayo uh, mahilig kaya hindi mawawala ang ating mga pagkasunod-sunod po na mga official result guys, no, sa national. Ito po yung uh, resulta ng Swertres Lotto National mga boss. Ayan, so pizza uno. So twenty-eight ang last uh, day of the month, no, twenty-eight mga boss, no, twenty-eight. So walang twenty-nine thirty. So ngayon is uh, three. So pizza uno, pizza two at pizza three. So primero sa March one is six two nine mga boss, eight one zero naman sa alas singko, two seven five naman po sa alas nuwebe, two one one doubles, no, sa alas dos sa pizza two, seven three four naman po sa five P M, and the last draw sa nine P M is six nine two. So murag nagbalik-balik lang ang mga official result mga boss, no, from uh, February. So halos nagbalik-balik lang. So okay. So ngayon guys, pakiready na po ninyo ng inyong mga ballpen at papel at syempre pakisulat ng ating mga probables today sa araw ng uh, Lunes. So dito guys, ang atong uh, first combination mini. So dito tayo sa ating uh, pair, no? Pair uh, pair ten. So mini guys ang ating uh, nag two one one na, no, na resulta sa uh, alas dos kahapon. So best best pair best pair of March. Lagay ta para lahat makita at masabtan. Best pair of March. So muni guys ang akong pair na nindot, no? Meaning uh, one zero o zero one. So pwede po ninyo nilastuhanan one zero zero, baliha lang ninyo mga boss. Muni atong uh, pair na gwapo sa March. Bantayan ninyo ning pair na one zero zero one mga boss. All, ha, all. Ibig sabihin pair uh, one zero all. O, mo ni siya. So one zero one, one zero two kasama ang doubles dito. So kung meron kayong best na pamartner dito sa one zero all mga boss, pwede kayo mag-maintain. I-maintain ninyo mga boss. So nagresulta na ang two one one ha. two one one mo ini. So plus one minus one ana mga boss. Napakasimple lang yan, one zero. Yan, so antabayanan natin yan na pair ten all. So kung meron kayong pamartner, inuulit ko po, pwede po nyo parisan guys. Baka makachamba ta. No? So hindi lang makachamba, makagrasya ta. So bantayan ninyo na mga boss, kanang atong uh, gwapong uh, pamares na one zero all. So ang akong uh, pair dito, akong pares, so hot combination ni mga boss for this month of March. Unang-una, meaning atong uh, ilagay ito na lang dito sa gilid. Okay. So first combination, una. So meaning atong uh, nagbalik-balik lang ang resulta, target rumble. four one zero mga boss. Next combination, seven one zero, target rumble. four one zero, first and second ko po na best of combination na pair ten for this month of March twenty twenty-five mga boss. Ayan, so yan po ang aking pangalawa, four one zero, seven one zero. Next, dito tayo sa ating another one zero. So apat lang din akong kuhaon mga boss sa out of ten na combination. Muni nga tong eskalera, two one zero. Next, three one zero, target rumble. Muni akong pambato ng mga selected ko mga boss for this month of March na combination sa pair nato na ten. Ayan. So, pili lang ninyo mga boss, pwede kayo mag-maintain dyan. Kayo na pong bahala kung ano po ang inyong uh, napupusuan dyan. At syempre, proceed tayo sa ating, so ayun yung kalimti ha, screenshot ninyo na. Ilista ninyo sa inyong mga papel. Next tayo mga boss, muna ang atong uh, depensa, mga waiting number. Waiting combination. Uh, waiting combo. So may naka ako mga boss tulo, no? Tatlo na combination kaning three nine five target rumble. Next eight nine four target rumble. And the last final combination nato is two nine zero target rumble. So mini akong waiting combination mga boss, kaning tulo. So isulat niyo sa inyong mga papel. Ito na rin po yung ating uh, selected na kinuha natin mga boss for this March uh, twenty twenty-five, mga gwapong combination, no, na possible na mag-raise for this month of March mga boss. Ayan ha, isulat na ninyo. Next mga boss, bago tayo mag-end ng atoang combo combination is itong ating uh, special combination. So natay uh, duha lang na uh, special, no, S S P nato. S P number combination. I-play ninyo all draw mga boss ang atong mga combination na hot ha at saka yung ating uh, S P nato na combination. Okay, so muni guys ang atong uh, panarget, no, ten eight three og three eight zero. So muni ang atong panarget. Okay? So ay kalimutan ninyong pagdipinsa og rambolito. Next combination bago tayo mag-end, itong ating pangalawang uh, combination sa atong uh, S P number combi combo. So meron tayong uh, six ten eight. Ayan, six ten eight. So muna akong panarget six eight zero target rumble. Ayan mga boss, i-play lang po natin ito all draw, no? All draw. At kasama ang atoang uh, pair natin ha. I-all draw lang po natin yon mga boss. So gwapo na uh, patdan ang ating uh, pair guys. Subukan natin for this week. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So taya lang po ninyo mga boss. Okay, so pilian lang ninyo ha. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan, tanan, tanan sa mga nag-aantabay ng ating uh, vlog, mga probables tip ang guide dito po sa Swertres Lotto. Good luck po sa inyo ng mga boss. Maraming maraming salamat. At kung wala po kayo mga S, uh, Swertres Lotto guys sa inyong mga lugar, pwede po na sa mga S T L local draw mga boss. Ayan, so dito po tayo nagtatapos at kita-kits lang po tayo sa mga susunod po natin na tips and guide mga boss. Bukas, sana magtuloy-tuloy po tayo para uh, makaswerte, no? Makaswerte ta. So sana makaswerte.